Oy, panauhin natin. May hearing kahapon. Actually, may executive session.
Mm.
Pumayag na sila, si Alice Guo ang mga senador. Kaya lang, walang lalabas na ano doon.
Siyempre naman, oo.
Exclusive executive session nga. Pero alamin natin, si Senate President Pro Tempore narito, Senador Jinggoy Estrada. Senador Jinggoy, Igan at Connie, magandang umaga po sa inyo, Senador.
Good morning, Senator.
Good morning, Igan. Good morning, Connie. At sa lahat po na nakikinig, magandang umaga po.
Opo. Bagamat wala pong maaari kayong maibahagi sa amin, sa publiko, sa loob ng executive session, nasatisfy ho ba kayo na ibang-iba yung Alice Guo sa public hearing kaysa po sa executive session?
In general na lang, oh.
Sumasagot na po ba siya sa inyo?
Unang-una, <laughs> pasensya na, Igan, ha, dahil hindi madalo ron sa executive session.
Oh. Oh.
Hindi siya nakadalo.
Ay.
Mga nakalap na balita, yung sa aking mga kasamahan, ay wala naman masyadong vital information na siniwalat si Alice Guo.
Ay, sige po. Oo.
The same time, yung nilista niyang, pinalista kong pangalan sa papel,
Okey.
Mm.
yun pa rin yung
Ah.
Ay, sinasabi niya mastermind.
Pero so hindi ho nabanggit doon yung pangalan na sinasabi niya na pinangako niya na babanggitin niya yung most guilty sa POGO?
yun pa rin yung sinulat niya sa papel.
Ayun pa rin.
Aha.
Hmm.
Yes,
Okey. Pero nag-init na naman ho ang inyong ulo kahapon kay Tony Yang ano, dahil sabi niyo nga, eh, marunong managalog naman at saka magbisaya, tama ho?
Marunong ba?
Marunong ho ba, asan ho bang information ninyo na marunong siya talaga?
sa tagal niyang nasa Misamis, sa Cagayan de Oro, posible na hindi siya marunong managalog at hindi siya marunong Bisaya.
Mm.
At marami ako information na natatanggap din sa aking mga text messages na talagang marunong siya managalog.
Mm. I see, okey. So parang kumbaga na-verify niyo po ito?
Naguluhan nga ho ako eh. Nag-google ako. Baka may punjan nga sa Misamis Oriental eh.
Fujian na, oo.
Oo eh. Eh, wala. So, Senador, ito nakikita natin ano. Ilan sila rito na merong ibang identity na nagpapanggap na Pilipino pero Chinese talaga.
Marami, marami, Igan, at nakakalungkot nga ang balita ko, ang na-issuehan ng Department of Foreign Affairs na Philippine passport ay humigit kumulang na 1,000 mahigit na Chinese national.
Kaya nga eh. Wow.
Hindi marunong talagang
Magsalita.
ng ating lingwahe.
Mm, mm. Pero ito po, sinasabi nga ho 'di ba na, eh, nakuha niya ito galing pa sa lolo niya. Yung birth certificate niya di umano nakuha niya galing sa lolo niya. So ibig sabihin hindi ito recent 'no na mga pangyayari na nababayaran yung ilan ho diyan sa civil registry kaya ng ating pamahalaan sa iba't ibang mga lugar?
Sigurado may sindikato yan.
Okay.
At sigurado meron niyang sinuhulan. Pero mo 30 plus years after
Yes.
Kaya nga.
late registration sa Misamis Oriental. Eh nakakapag...
Mhm.
Pati dito sa yung kay Cassandra Leong, ganun din. 17 years after,
Mm.
pinanganak daw siya sa Hilot. Dito sa ano pa, sa sarili namin bayan sa San Juan, ha?
Sa San Juan, oo nga daw.
Oho.
Diyan din daw parang nag-aral.
Pero hindi kaya imbento lang din ho nila na kumbaga 30 years ago pa yon na na nandito na sila, baka naman recent lang?
Hindi, malinaw, mare. Yung registration ng ganyang birth certificate, parang modus ng matagal, Senador, no? Marami ng kumita.
Mukhang matagal ng modus operandi yan dahil nakakapagtaka pati sa San Juan, at
Yes, saan iba't iba.
Kalat, Valenzuela.
kalat, kalat yan.
Kalat.
Oo. So ano ho,
Pinakamarami sa Davao del Norte, ho. Tama, Senador, no?
etong recent to na nalaman natin.
Oo.
Ano po?
Pinakamarami yung mga sa mga probinsya, eh. Parang Tago yata kasi eh, hindi masita eh.
Sa may Davao o the ano area, oo.
Oo.
Para hindi siguro masyadong halata.
Oo.
So pagka ganito ho, syempre ngayon at talagang nangangamba ho tayo sa ating national security na rin, 'di ba, sa nagaganap po sa West Philippine Sea, tapos biglang meron tayo maririnig na puro halos Chinese national na taga mainland, din, 'di ba? Nasabi nyo nga hindi talaga marunong managalog ang nakakakuha po ng Filipino passport or birth certificate. Ano ho ang ating gagawing hakbang para hindi na ito magtuloy?
In aid of legislation po, Senador, anong nakikita niyo mga amyenda?
Oo.
Well, nasa committee chairperson is Senator Risa. Pero sa akin siguro tungkol sa mga sindikato sa DFA, kailangan siguro mag-craft ng batas para higpitan na yung pagbibigay ng passport sa alam mo, sa diskumpiyansa <laughs> natin
Oo.
Opo.
mga katulad ng Chinese national, no?
Opo. Mm-hmm.
Hindi Chinese national, siguro pati mga ibang
Okay.
Iba pa ring nationalities, pero marami ang Chinese, no, nationals.
marami.
Okay. Senador, tatapusin na ba tong hearing na to? Eh, may executive session pa next week uli, ah.
Hindi, nag-request pa ako na isa pang hearing siguro dahil marami pa kaming dapat tanungin sa mga pinapatawag na hindi naman sumipot,
Okay.
Oho.
katulad ng part ni Mayor Calugay. Although valid naman yung kanyang reason dahil yung kanyang dalawang anak daw ay medyo nabubuli na raw sa eskwelahan at
Nabubuli.
Mhm.
we naman siya humarap sa amin sa executive session.
Okay. Eh, ito na namang dating o retired PNP chief, Senador.
Acorda.
Dumilito yung pangalan ni Benjamin Acorda. May mga picture pa kasama si Tony Yang, kasama si Alice Guo, si Mayor Calugay. Ito ba enough to? Oh? Kasi ang dami, sa inyo, ang dami rin nagpapapicture, Senador eh.
Well, hindi natin malink
Si Acorda.
si Chief PNP Acorda dun sa
Oo. Ayun.
ni Tony Yang, no?
Mhm.
Wala link whatsoever.
Mhm. Okay.
Just the picture, 'no, na pupuwede namang sabihin natin na talagang oo.
Yes. Pero alam mo, ang nakakapagtaka yung sagot ni Mayor Calugay sa akin nung tinanong ko bakit meron kayong picture ni ano, eh pumasyal lang daw sila nung dito sila.
Mhm.
Oh, tama.
<laughs> Alam mo, nakakaduda naman yung kanyang sagot.
Parang
Ano bang normal na may mga ganyang protocol, courtesy call, mga matataas na negosyante, ano
nagke-courtesy call eh. Courtesy call daw eh.
Eh,
ho ba ang nakarating sa inyo?
well, ang sinabi sa akin, ang sagot sa akin ni Mayor Calugay, eh bigla na lang namamasyal lang daw sila sa Maynila at bigla na lang sila napadaan doon
Mhm.
Naisip nila. Oo. Napadaan sa EDSA.
nila.
Parang hindi naman gano'n, 'di ba?
<laughs> Nakita Crame.
Parang imposible naman 'yun na nakita, "Uy, puntahan nga natin ang Chief PNP," parang gano'n, eh, 'di ba?
<laughs>
Parang malabo ho 'yun.
Eh, siyempre,
Tayo nga, nahihiya tayong pumunta pag walang ika nga'y ano eh, accommodation.
Oo. Prior notice or schedule, hindi ba?
Oo. Oo.
yes,
So, Senador, lumilinaw na ba yung anggulo mong ugnayan ni Alice at nung mayor sa... Wala akong pakialam sa pag-ibig nila doon sa operasyon ng POGO?
<laughs> alam mo doon sa romantic, very, sa romantic relationship nila, very, very obvious naman.
<laughs> Oh. Okay.
Sakit na basa mo naman lahat yung mga pangalan ng mga korporasyon nila, no?
Mhm.
Yes, yes.
Tugtong nila yung mga pangalan nila.
Oo.
Eh, hanggang ngayon, umamin. Pero wala namang kami pakialam doon sa romantic relationship nila. Ang sadya namin, kung yung mga korporasyon na yon ay ginagamit sa money laundering activities, doon lang naman kami.
Mhm.
Okay.
At saka meron din ho bang, of course, angle na baka isa rin siya sa mga tumulong, 'di ba, na parang mapaalis sa bansa si dismissed Mayor Alice Guo?
Malaking posibilidad dyan na Connie, dahil alam mo may daungan dyan sa Sual
Mm.
Tama.
at maraming mga Chinese nationals na pumupunta ron at dinidiretso sa Bamban. Eh, what can prevent them or Mayor Calugay to let Alice Guo escape na manggagaling din dyan sa daungan dyan sa
Mm.
Aha.
Sual?
Okay.
So without mentioning any details, sir, meron kayong baka privy kayo sa mga information na talaga hong mas magpagtitibay yung sinasabi ninyo na maaari talaga na naging parte siya o ng ano po ng pagpapaalis kay dismissed Mayor Alice Guo.
Basta sa akin palagay, malaki po ang posibilidad na isa yan sa mga tumulong na makatakas
I see.
Okay.
Alice Guo.
May nakuha ba tayong impormasyon, Senador, Na binanggit itong mga ito na sinong nilalapitan nila, binabayaran nila? Kasi nakikita ko rito, local registry, may mga sa mga agency natin sa
Wala pa.
Kalat na kalat sa kanila, oo eh.
DFA. Kasi hindi matatapos to kung hindi natin makukuha yung mga binayaran na tumulong sa kanila makakuha ng mga peking dokumento.
Dokumento.
Alam mo, nung tinanong ko yung aking mga kasama na senador sa executive session na pumunta sa executive session, wala din daw tumulong na Pilipino na public tumulong sa kanyang pagtakas.
Oh.
Pero ako naniniwala, imposible
Na
Posible.
talaga na wala Pilipino na tumulong sa kanya.
imposible, Oo.
Yan nawala hanggang ngayon.
Oho.
Hindi.
Pero yung connection po ni Tony Yang, na-establish din dito kay Alice Guo ba or sa iba pa hong mga resource persons like Cassandra Li Ong at iba pa?
Well, magkakasabot siguro yan. At hindi ako sigurado, pero we're close to it. Doon sa pagmalaman natin siguro next hearing, siguro pag yung hearing ni Senator sa
Opo.
Mhm.
committee ni Risa, malalaman na natin yung, may establish na natin yung mga connection.
I see, alright.
Okay. Okay, paalam na po kami at ayaw na namin itanong yung fake news, ha? Senate President Jinggoy Estrada.
<laughs> Hindi daw nga, hindi daw, baka sabihin eh, hello, Senator?
Hindi nga, hindi nga. Senador, salamat sa oras. Ingat po kayo.
Thank you. Naku, <laughs> hindi
Okay, salamat po.
<laughs> Dined ba tayo?
niya narinig ata. <laughs> Ay,
Ikaw talaga. <laughs> Ikaw talaga.
ikaw talaga eh, kung ano-anong tinatanong mo.
<laughs> Senador Jinggoy Estrada. Hindi ko matatanong eh.
Oh. Di, pero sinagot na niya.
Senador Jinggoy Estrada, Senate President Pro Tempore.
Hindi, pro tempore. Ituloy mo. Wala.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.